um, occasions like Christmas, birthdays.
So he still parang nasa puso pa rin niya apo niya. Yung mga, mga, mga apo niya. Sorry.
I think mas nasa puso niya yung mga apo niya kaysa sa mga anak niya.
Okay na. Okay.
Okay?
Are you guys satisfied? Okay. Thank
Ah! Wala naman kasi talaga akong ginawang mali. Pero kung sa tingin nila meron man, dalhin nila kung saan, dalhin nila sa impeachment, dalhin nila, dalhin nila sa korte, ah, sasagutin namin. Um, mm, yun. Wala, y- kaya ako very casual kasi masasagot ko kasi lahat eh ng ah, sasabihin nila. Minsan lang, hindi ako nagsasalita. Uh, kaya mukha siya.